Ayan, hello po. Shout out po sa ating lahat. Ay nagbabalik na naman po tayo. Mayroon po tayong uh, ipaliwanag, no? Ayan, mayroon tayong ipaliwanag dahil uh, may nagsabi po din sa akin dito sa comment section sa aking re-upload, uh, reaction video. At fake news daw po itong YouTube channel po ni ano po ni Rhea, no? At uh, siyempre po, siyempre ayan, ipaliwanag po natin. At uh, siyempre bago tayo magsimula, isang mapagpalang araw po sa ating uh, ano po, Ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ted na Kalingap Rab, Miss Jack Matubang, at sa lahat po ng mga sponsor na nandyan pa rin po, nananatili pa rin po at may tiwala pa rin po sa Kalingap, no? At siyempre po Kalingap Striker at sa lahat po ng mga uh, reactor ng Kalingap, shout out po, no? At uh, hindi na tayo magpatumpik-tumpik pa, saglit lang po ito. Ayan, panoorin po ninyo, i-click ko po sa aking screen kung hindi po pa legend. Ayan po yung comment po ni Rhea, nandyan rin po, no? At uh, siyempre po, no? At uh, babasahin po natin kasi ipaliwanag ko po. Sa live po ni Kuya Brooks kahapon, nandoon po ako. Kiniklik ko po na go to channel. Yan po ang lumalabas po sa kanya po ay legend po na account, Rhea Mix Vlog, na may subscribe po na fifteen thousand nine hundred eighty-nine upload video. Oh. Yan po, pinakita ko po yan sa inyo. Ah, yan po, ang lumalabas kahapon doon po sa live ni Kuya Brooks na nag-comment po si Rhea. No? At yun po din ang nagbigay din po sa akin, go to channel din po siya. Ito daw po din ang lumalabas sa channel po. Nang comment po doon na nakapin po doon kay Mister Transparency na live, na nakapin po si Rhea doon na nakikiusap na wag daw po silang iiwan. Pero I mean, dito po sinasabi ko sa inyo, bago kasi ako magkuda, bago ako magsalita, mayroon po tayong mga ebidensya lahat. Kahit po ay mapagsabihan tayong mga balahura or mapagsabihan tayo ng kung ano-ano pa man po ng panghuhusga sa Kalingap Striker sa Striker. Lahat po may mga ebidensya pa kami. Lahat po ng binibitawan naming salita, may ebidensya man po kami. Pero sa salita po namin, kung hindi po ninyo gusto, pwede po kayong lumaya na umalis at hindi po kayo manood sa amin, di ba? Legend po yung account sa YouTube channel po ni Rhea. About naman po sa sinasabi po daw na yung nireaksyonan daw po namin na hindi po daw kay Kalingap Rab naka ano po yan, naka, uh, naka ano tawag nito ay naka-direct o naka pangalan.
Legit account po yan bago po siya naka-private ngayon. At may nag-screenshot din po at tiningnan po namin, may isa po siyang comment doon na lahat po ay English. No? At nandito po yan sa amin. At ngayon po hindi na po namin mabubuksan dahil naka-private na po, naka-lock account na po ang account po ni Rhea. Diba? Kaya wag na, wag ninyo kaming pagsabihan na fake news for the views, for sa ano po ang intention namin. Hindi po. No? Ginagalang po namin yung sinasabi ni Kalingap Rab, pero hindi po sapat at hindi reason na ng kasalanan ng isang tao aaminin po ng isang tao. Diba? Pag ang kasalanan po ba ni Pedro, aamin, ah, kasalanan din po ni Pedro? Oh, hindi, sorry, sorry. Pag kasalanan po ba ni Pedro, ay aakuhin po rin ni Pedro? Pwede ba yon? Na hindi naman po si Pedro yung gumawa ng katarantaduhan at pangbabastos po sa taong tumulong sa kanila at nag-ahon sa hirap sa kanila. Hindi po ba? Lahat po ng mga sinasabi po namin dito sa Kalingap Strikers bilang isang defender po ni Kuya Bal, ito lang ang masasabi namin. Bago, bago kami nagkuda ng nagkuda, mayroon po kaming mga ebidensya. No? Mayroon po kaming mga ebidensya na sinasabi po ninyo ay yung paninira po namin kay Rhea ay fake account na po yan. Dahil may nagsabi na fake account na po yan. No. Ako po ang nakasaksi doon sa live ni Kuya Brooks na nandoon po ang comment po na yan dahil ang title po ni Kuya Brooks kahapon ng gabi ay, ha? Ay isa pong umayos ka, Rhea. Ang sagot naman po ni Rhea, ikaw ang umayos, lasing ka na naman. Di ba? Hindi po ba pangbabasto sa isang tao na parang magulang na niya? Na anong akala po ni Rhea po pala kay Kuya Brooks ay isang lasinggero? Hindi ba? Kasi nandoon po kami, ang mga, nandoon po, correct me, uh, ano po, nandoon po si Sispara, nandoon nanonood, pero ako po ay ten minutes lang po ako nagtagal doon kasi tinawag na po ako ng amo ko. Naabutan ko po yung screen, ini-screenshot ko po para ma-clear. Tapos go to channel. Yan po ang lumalabas na fifteen thousand nine hundred K subscriber at may upload po na eighty-nine videos. Masasabi pa bang fake account? At doon naman po sa sinasabi po ninyo na doon po sinabihang kurakot si Kalingap Rab ay fake account. No, hindi po fake account. Inamin na po yan mismo po. Inamin po yan mismo ni Rhea na hindi niya pinagsisisihan dahil mayroon po siyang post doon na deleted na ay English po lahat.
Ha? English po lahat ang kanyang mga post doon at nakikita po namin at yan po ay legit po, no? Ayan, ipakita ko po sa inyo kung bakit ko po ito nasabi, no? Ayan. Ito po yon nang sinasabi po ni Rhea. Ayan. Post po niya yan. Ayan, oh. Diba? Mm. Ayan. Ayan po. Diba? English po ito. Ha? Yan po, hindi po ano. Tapos, ginugoogle po ng kasamahan po namin kung ano ang, kasi malalim na English, ginugoogle po namin. Oh. Ang sabi po sa Google, ayan, ang sabi po sa Google ay pinanindigan ko ang lahat ng sinasabi ng ang sinasabi at ginawa ko. Nasi, nasisiyahan, nasisiyahan akong ipaliwanag kung bakit ako naging kontrabida o naging kontrabida at kung bakit nag, uh, natanggap ng nagpanggap na biktima ang nararapat sa kanila. Inaako, inaako ko ang uh, napangalaan, napa, ano, napangat, ano, pangut, ano, na pananag, aw, pananagutan sa kapwa. Paano ako tumu, uh, tumugon, tumangon? Ngunit may dahilan ako. Oh, may dahilan ako sa paggagawa niya ito. Mahilig o mahilig magpapanggap ng inosente. Ayaw ko nang tapusin, mahaba na, hindi ba? Kung gusto po ninyo, kung hindi na po ninyo makita doon sa post o wala na po doon, pwede ninyo kaming i-P M, mayroon kaming ebidensya na sinasabi po na pinipilit na nakipag-away po ako dyan. Ha? Shout out po pala dito sa team, ah, ayaw ko nang banggitin kasi may mga kaibigan ako dyan. Kasing galang na rin po. Gusto ninyong i-P M. P M ninyo ako. Mayroon kaming mga ebidensya na pinapatunayan po ni Rhea na sinasabi niya yung kanya pong mga post. At inamin din po niya yung kanya pong I D. Wala siyang pinagsisihan doon. Ngayon, itatanggi pa ba ninyo na fake account po ang maraming gumagamit, no? Wag kayo, wag ninyo i ano, wag ninyong i-ano po ang account na yan. Kasi hindi po kami mga tangang mga reaktor. Alam namin, bago po mangyari, bago kami magsalita, i-click po muna namin kung totoo po ba ang profile na yan, legit o fake, bago kami magkalat po ng mga pinanas, pinagsasabi namin dito sa aming YouTube channel. Kaya nagkakamali ka ng binangga, ate. Napagsabihan mo akong fake account yan, no. Babanggain kita kahit sino ka pa, no.
At hayaan mo po, no? Yung kabanggaan ko po dyan sa Facebook page na yan, na grupo na yan, hayaan mo, itatabnil ko pagmumukha ninyo, no? Oh, just P M me. Ang yayabang ninyo, wala akong pinagyayabang, tanga, gugo, bugok. No? Yan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa lahat and God bless at ingat po tayong lahat.